Isa sa mga, okay, pag-usapan naman natin yung mga issues ngayon sa Singapore. Isa sa mga idinulog sa atin ng ating mga kababayan ay ang issue ng home leave. Ang ilan kasi sa ating mga kababayan na migrant domestic workers ay umuuwi sa Pilipinas ng 2 linggo bilang bahagi ng kanilang home leave. At syempre, bayad yung nasabi nga na home leave. Ang ilan naman po ay hindi na umuwi ng Pilipinas. Subalit yung ibang ilang employers, hindi na daw kailangan bayaran to kasi nga hindi nga daw sila umuwi. Meron bang magagawa ang DMWD sa mga ganitong hinaing ng ating mga kababayan?
Alright. So, ang una po natin talagang titingnan ang kontrata nila. Okay? So, in the, what you call this, in their contract, especially if kayo po ay dumaan sa tamang proseso, what we mean is through the agencies, because I say this with parang may disclaimer ako, because if ever, like yung iba, through like tourist sila or other means of coming in here, the laws fully is sa Singapore. Okay? So, if ever po dumaan sila ng agency, there is some regulatory function that we can offer, right? Kasi ang laws ng Philippines, we also try to enforce on these. So when I say that, they also have to check their contracts if these were verify, yung na-verify po namin, oo, or these were like for example, dito na nila nahanap na employers. So it really matters because it can also help what kind of law can be enforced on their contracts. Okay? So I will now say yung mga galing talaga sa Pilipinas na dumaan sa agency and tawag nito, verify po ng DMW. So for those po, by sa atin is they can have like yung at least the 14 days leave every year, right? And for every renewal ng contract, pwede po silang umuwi na bayad ng employer. So, kung hindi po nila nagamit, technically, dyan po sila pwede mag-usap because there are a lot of options. Like, for example, pwede nilang i-carry over for the next year or pwede ring magiging bonus. So, parang pera.
Cash Nila.
Yes. So, it is up to the parties, so up to the employer and yung worker kung ano po yung napag-usapan nila. But definitely po, I would say, kasi it's also a thing, if ever hindi nagamit, pwede ring ma-expire. So, depende po talaga sa kanilang negosasyon. So, but if ever, kung galing po sa Pilipinas, pwede po nilang i-fight na, tawag nito, na they can get it as bonus kasi parang Trinabaho nila, so parang the days na ano, parang siyang overtime ang nangyari. Oo. So, pwede nilang
Pero sa MOM po hindi, pero 'di ba sa MOM hindi siya gano'n, hindi siya tinatanggap na gano'n, 'di ba? So how would you be able to fight for that?
Kaya nga po Kaya nga po sinabihan ko na, disclaimer ko is if ever galing sa Pilipinas because in those cases, there are the FRAs, yung agency dito sa Singapore and yung agency sa Philippines that we have some control over. So, we can enforce the rules ng Philippines. However, 'pag andito na po sa Singapore nahanap yung ano, kung pwede natin gamitin yung rules ng Singapore, so kung ano lang po ang available na remedies ng Singapore, yun lang din po ang pwede nating i-offer sa kanila. Kung yung solely dito na sa Singapore. Kasi we cannot also tell yung mga employers na dapat mo sundin ang batas ng Pilipinas, eh, hindi naman sila Pilipino. Hindi rin sila pumasok, nagpa-accredit o ganyan, 'di ba? Wala silang kinalaman sa Pilipinas. So, nag-apply yung worker siguro dito na nag-apply. So, hindi natin sila mafo-force to follow. But in that end, kailangan pa rin nilang sundin kung ano ang batas ng Singapore.
Okay, so just to clarify, madam, ibig sabihin po, kung kunyari kayo ay pumasok through an agency, you would be able to get that so-called leave na yon at pwede mong i-fight na pwede mo i-encash yun. Diba?
Yes.
Okay. Pero kung hindi po kayo pumasok dito as in an agency, you cannot do anything except kung ano yung nasa contract. Pero dapat po ba nasa kontrata
Or kung ano ang nasa or nasa batas ng Singapore.
nasa contract po talaga yung Nakalagay na 2 month ay na 2 weeks talaga na nababayaran in case of let's say hindi nila magamit. Meron ba ganun na nakalagay dun sa mga kontrata nila?
Ang sa atin pong current na standard, wala po. Actually, ang ginamit din nila is yung kung for example, if they came here to Singapore or with another agency or tourist sila or something like that, technically nga, I think, by law, kung first year ka lang, it's 7 days, right? So that's why we're trying to enforce the 14 the first year pa lang. So that's why we always encourage na dumaan sa proper procedures para po it also gives us the power to protect you as well. Oo. So I mean, we can also Yes po.
Pero Pero pagka recontract po, anong nangyayari doon? Pagka kunyari nag-renewal ng contract, di ba, syempre di na siya dadaan sa agency. Di ba? So
Dadaan pa rin po sila ng agency. So sometimes the agencies are still with them. So as long as they're with that agency, they are bound and protected with us.